Sa'yo?
Ay! <laughs>
Ayan. Hindi, sa totoo lang, ah, bibigyan ka namin ng maagang pamasko kahit konti. Sabi, naniniwala ka ba dun sa sinabi na maliit man o malaki, matuto tayo magpasalamat. Batch two na po ngayon guys. Batch two na pamimigay po natin ng pamaskong handog ng Team Zombie. At syempre guys, dito na po yung batch two na pamimigay natin yung mga spaghetti. And the following days, in the following month, or anong mangyayari nga, abangan nyo po kung ano yung magiging ah, bibigay po namin ngayon. Ay, uh, in the following next day, in the following month, kung anong mangyayari, basta abangan nyo na lang po. Pero ngayon guys, batch two po, mamimigay na po na tayo ng spaghetti. At syempre guys, ngayong Pasko, give love on Christmas Day. Kaya nga ang, ang topic ko po dito is, maliit man o malaki, eh, matuto tayo magpasalamat. Yun lang po. And tara, so goodbye na tayo in five, four, three, two, one. Isang tigda rin yung manok ko. Pero bago pong lahat guys, pupunta po natin dito sa kabilang bahay sa mga Tarli family. Tara, sugod tayo guys dito. Medyo mainit ngayon kasi ah, hapon na. Tao po. Ayan. Tara, Che. Ayan. Ito po guys, si Darren Che po ay isa po sa mga ano natin bibigyan natin. Siyempre mga mga taga rito rin po sa Karage. At siyempre bibigyan natin itong mic para makausap natin.
Ay.
Lagay mo dito, isipit mo dyan sa ano mo.
Dito po.
Ah, yes po. Yes po. Ayan po, ah dahil ah, ikaw po ang napili namin, ha, bibigyan ka namin ng fifty million. Okay ba sa'yo?
Ay! <laughs>
Ayan. Hindi, sa totoo lang, ah, bibigyan ka namin ng maagang pamasko kahit konti. Sabi, naniniwala ka ba dun sa sinabi na maliit man o malaki, matuto tayo magpasalamat, di ba? O yan, maniniwala ka dyan.
Opo, opo.
Bago po lahat, bibigyan na natin ng sampung milyon.
Ay.
Eto na!
Aray!
Ayan.
Ay!
Anong masasabi mo?
Ay, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor po. Malaki pong tulong na po ito. May paghanda na po kami sa Pasko po. Malapit sa...
Wala po bang energy dyan?
Ay! <laughs>
Ayan. Ano yun, ano yun? Ah, medyo mahihain po kasi sa camera. Pasensya na po kayo ha. Kasi po dating artista to, kaya pasensya nyo na po. Kaya, ayan, maraming maraming salamat. At sana enjoy your Christmas or uh, New Year. Ayan. Ayan guys, in next destination naman tayo guys. Pasok, pasok tayo sa ibang bahay. Okay?
Thank you po. Salamat.
Alright, pupunta naman tayo ngayon sa panibagong bahay dahil uh, magbibigay naman tayo ulit ng panibagong grocery na fifty million. Ayan, pasok tayo dito guys. Dito banda, dito, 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 dito. Tao po, ay, agad, direct na agad. Ito na po guys, ito na po. Si Tita Elna.
Okay. Bago po lahat guys, bigyan muna natin tong mic kasi kailangan natin makausap si Tita Elna. Ano lang Tita Elna, walang problema yan. Ayan po, ah, isa po sa mga bibigyan po natin si Tita Elna. At ah, bibigyan po natin siya sa siguro mga fifty million siguro na pwede. <laughs> pero pero bago lahat, bibigyan na natin. Asan yung ano natin? Asan yung ano? Pasuyo na lang. Tita, salamat Tita. Ayan. Dahil dyan, bibigyan na natin ng one hundred million people. Ayan. Ayan guys, uh, may ano lang, konting, konting tulong lang para paghanda po nila sa, uh, sa New Year at saka Christmas. Ayan po, si Elna, uh, Dara, Tita Elna guys. Ano masasabi mo, Tita El?
Maraming maraming salamat sa binigay niyo po sa amin at sa mga po ah, kasama niyang nag-sponsor.
Mm-mm.
Salamat po sa lahat.
Ay, pero may tanong pala ako, naniniwala ka ba dun sa sinasabi na maliit man o malaki ay matuto tayo magpasalamat?
Ay salamat. Siyempre, kahit malaki o malaki ay maliit ang binigay sa'yo, at least binigyan ka bukal sa puso mo.
Yes, exactly.
Ah.
Tama po yun. Dahil yun nga, tama na guys, dahil magpupunta na tayo sa panibagong bahay dito sa lugar ng Sapang Maragul. Thank you so much. Enjoy your Christmas and New Year.
Salamat.
Next tayo guys.
Salamat.